Kung gusto mo mag-Hong Kong, masanay ka kumain ng gulay, noodles, dumpling, ayan. Kasi ang mga tao dito is diet, so hindi talaga sila palakain ng kanin. So mostly, ang mga kinakain lang dito is gulay, noodles, dumpling, tsaka mga chicken, ganon. Hindi sila mahilig sa kanin. Kaya kung gusto mo mag-Hong Kong, masanay ka na kumain ng gulay na para ikaw ay kambing at noodles. Para naman hindi ikay magugutuman at umaasim ang kalamnan. Kasi mahirap po tayo kung tayo ay OFW, lalo na kung makatagpo tayo ng mga kuripot na amo. Kaya kung ano lang ang ipapakain sa atin, kaya yun lang ang ating kakainin. Gaya ng amo ko na sobrang kuripot, ayan. Kasi ako, okay man lang ako ng okay kung ano ang ipapakain sa akin kasi diet naman talaga ako at ayaw kong tumaba. Sa totoo lang, gusto ko talagang tumaba pero ayaw ng taba sa akin. Hindi ko na talaga alam kung paano ang magpataba. Ayan, kahit ano naman kainin ko, hindi talaga ako tumataba. Payat talaga ako.